Ang 2025 net worth ni Senador Rodante Marcoleta kapansin-pansing mas mababa sa kanyang ginasta sa pangangampanya noong midterm elections. Agad itong pinuna.
Everybody here, all the government officials have accountability issues.
Would be expected, Marcoleta doesn't have any. He gives an impression that he funded his own campaign, when in fact his SALN is not enough to fund such a 100 million peso venture.
Si Congressman Rodante Marcoleta ay muling laman na naman ng balita matapos lumabas ang mga dokumentong nagdudugtong sa kanya sa isyung may kinalaman sa kanyang yaman at mga ginastos sa kampanya. Sa kanyang isinumiteng Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth o SALN, nakalagay na ang kanyang kabuuang yaman ay nasa 51.9 na milyon. Pero sa Statement of Contributions and Expenditures na isinumite niya para sa kanyang pagkandidato bilang senador, ay makikita na 112 milyon ang ginastos niya sa kampanya. Ngayon, kung 52 milyon lang ang kabuuang yaman niya, pero umabot na sa 112 milyon ang nagastos niya sa kanyang pangangampanya, saan nga ba nanggaling ang sobrang pera na ito? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Kung iisipin, malaki ang agwat ng mga numerong ito. Paano siya gumastos ng 112 milyon kung 52 milyon lang ang kabuuang yaman niya? Lalo pang nakatawag pansin ang isang detalye sa kanyang dokumento. Nakalagay kasi doon na wala siyang natanggap na donasyon o tulong mula sa ibang tao. Zero contribution. Ibig sabihin, ayon sa dokumento niya, siya lang daw ang gumastos ng buong 112 milyon. Ngunit nang tanungin siya sa isang panayam sa Net25, iba ang kanyang sagot. Sinabi ni Marcoleta na may mga kaibigan daw siyang nagbigay ng pera para sa kanyang kampanya. Ayon sa kanya, pinakiusapan daw siya ng mga ito na huwag ilagay o banggitin ang kanilang pangalan sa report. Ang sabi niya, tumulong sila pero ayaw nilang malaman kung sino sila. Kaya raw zero ang nilagay niya sa bahagi ng contributions dahil kung isusulat niya ang halaga ng binigay nila ay mapipilitan siyang ilagay din ang mga pangalan nila. Sinabi rin ni Marcoleta na hindi niya pwedeng ilabas ang pagkakakilanlan ng mga nagbigay dahil may pangako daw siya sa kanila. Dagdag pa niya, ang perang ibinigay daw ng mga ito ay hindi raw donasyon kundi utang na loob. Ang sabi pa raw ng mga nagbigay, ituring mo na lang na utang na loob ito. Ngunit hindi ba dapat malinaw kung saan galing ang perang ginamit sa isang kampanya?
Ayon sa batas, kailangang isulat sa Statement of Contributions and Expenditures ang lahat ng perang natanggap ng isang kandidato at kung sino ang nagbigay nito. Mahalaga ito para malaman ng publiko kung may mga taong posibleng makaapekto sa mga desisyon ng isang opisyal kapag nanalo na siya. Kung ang mga nagbigay ng pera ay mga negosyanteng may interes sa mga proyekto ng gobyerno, pwede itong magdulot ng hindi patas na paboran. Kaya malaking tanong ngayon kung bakit hindi idineklara ni Marcoleta ang mga nagbigay ng pera. Kung totoo na may tumulong sa kanya, lumalabas na mali ang nakasulat sa kanyang isinumiteng dokumento sa ilalim ng batas. Ang lahat ng impormasyon sa ganitong mga ulat ay kailangang totoo at tumpak dahil pinipirmahan ito sa harap ng notaryo bilang patunay na alam ng nagpasa ang laman ng kanyang sinasabi. Kung mali ang nilagay niyang impormasyon, malinaw na ito ay isang uri ng pagsisinungaling sa opisyal na dokumento. Mahirap paniwalaan na isang taong may matagal ng karanasan sa politika ay hindi alam ang batas tungkol dito. Kung isang karaniwang empleyado nga ay pwedeng masuspinde kapag nagsinungaling sa SALN, bakit tila iba ang nagiging sitwasyon kapag politiko ang gumagawa ng ganitong pagkakamali? Pagkatapos lumabas ng issue tungkol sa hindi nagtutugmang numero sa mga dokumentong isinumite ni Congressman Marcoleta, mas lalo pang umingay ang usapan nang magbigay ng babala ang mismong COMELEC tungkol sa mga hindi tapat na ulat sa gastos ng kandidato. Ayon kay Chairman George Garcia, malinaw na nakasaad sa batas na mali ang pagsusumite ng hindi kumpletong ulat at pwede itong humantong sa kaso. Kasama dito ang maling detalye, kulang na datos, o sadyang pagtatago ng impormasyon tungkol sa mga perang ginamit sa kampanya. Habang ini-interview si Marcoleta, tinanong siya kung lumabag ba siya sa batas. Ang sagot niya, parang ginagawa pa niyang kalituhan ang sitwasyon. Ang sabi niya, "Ano bang batas ang magsasabi na pipilitin ko silang i-disclose?" Parang gusto niyang palabasin na wala siyang nilalabag dahil wala raw batas na nag-uutos na dapat pilitin siyang banggitin ang pangalan ng mga tumulong sa kanya. Pero ayon sa COMELEC, malinaw ang requirements. Hindi pwedeng ilihim ang nagbigay ng pera. Hindi rin pwedeng zero contribution kung may totoong nagbigay, kahit pa kaibigan, kamag-anak o sino man. Ayon kay Chairman Garcia, ang pagsumite ng hindi tumpak na ulat ay pwedeng magresulta sa falsification at perjury. Ito ay mga paglabag sa batas at nakasaad din sa Republic Act 7166 na ang bawat kandidato at political party ay dapat magpasa ng kumpleto, totoo at detalyadong ulat ng kanilang ginastos at natanggap na tulong sa loob ng 30 araw matapos ang eleksyon. Kaya nakapagtataka kung bakit sinasabi ni Marcoleta na wala siyang ginawang mali, lalo na kung abogado siya at dapat alam niya ang mga patakaran.
Ang tawag sa ganitong gawain ay pag-abuso sa kapangyarihan. Kapag alam mo na dapat mong sundin ang batas, pero sinasadya mong lumihis dito, malinaw na hindi mo iginagalang ang sistema. At kung bakit may mga politiko pa na gumagawa ng ganito, malaking dahilan dito ang patuloy na suporta ng mga tao kahit may mga lumalabas na silang issue. Kapag lagi silang pinagtatanggol, mas lalo nilang iniisip na wala silang dapat ikabahala dahil kahit mali, suportado pa rin sila. Ano ang parusa kapag hindi sumunod sa batas? Una, may administrative penalty. Ayon sa Section 14 ng RA 7166, ang hindi pagsusumite o kulang na ulat ay pwedeng magresulta sa panghabambuhay na disqualification sa paghawak ng posisyon sa gobyerno. May multa rin na mula ₱1,000 hanggang ₱30,000 kada paglabag. Pangalawa, may criminal penalty. Kapag nagsumite ka ng maling impormasyon o gumastos ng lampas sa limit, ito ay election offense. Pwede kang makulong mula 1 taon hanggang 6 na taon, ma-disqualify, mawala ang iyong karapatang bumoto at tumakbo, at iba pang parusa. Dagdag pa dito, pwede ring pigilan ng COMELEC ang iyong proklamasyon o magbukas ng kaso laban sa iyo. May karapatan din ang BIR na gamitin ang ulat sa pagsusuri ng iyong binabayarang buwis. At sinabi ng Korte Suprema na ang sinasabing substantial compliance ay pwede lang kung may good faith. Pero ang sinasadya at sinadyang pagtatago ay mabigat ang kaparusahan. Sa kaso ni Marcoleta, malinaw na willful o sinadya niya ang hindi paglalagay ng tamang impormasyon. Pagkatapos namang pag-usapan ang mga legal na bagay, may isa pang nakapagtatakang detalye tungkol sa kanyang yaman. Sa kanyang SALN, wala siyang deklaradong negosyo pero meron siyang investment na aabot sa 39 na milyong piso. Paano nagkaroon ng ganitong kalaking investment kung wala siyang malinaw na pinagkukunan? Pangalawa, may liabilities siyang 25 milyong piso na hindi rin ipinaliwanag ng maayos. Ano ang others na nakalagay doon? Sino ang nagpautang sa kanya at para saan? Isa pa, lumalabas rin na may motor vehicle siya na nagkakahalaga ng 12,799 na piso. Anong klaseng sasakyan ang aabot sa ganitong halaga? Ilan ba ang mga kotse niya? Bakit hindi siya nagbigay ng listahan tulad ng ibang opisyal? Lalo pang nag-ingay ang usapan nang kumalat sa social media ang litrato umano ni Marcoleta na sakay ng isang mamahaling Audi R8. Matapos lumabas ang usapan tungkol sa mamahaling Audi R8 na ibinibintang kay Congressman Marcoleta, may isa pang detalye na mas lalo pang nagdagdag ng tanong sa publiko.
Ayon sa mga impormasyon na makikita online, ang presyo ng isang Audi R8 ay hindi basta-basta. Ang halaga nito ay nasa humigit kumulang 12 milyon at 500 libong piso hanggang 17 milyon piso, depende sa modelo at kondisyon. Kaya kung iisipin, kung ang halaga ng sasakyan niya ay halos kapareho ng nakalagay sa SALN niya, na 12 milyon 799 na piso para sa kanyang mga motor vehicles, posible nga na ito ay tumutukoy sa Audi R8. Pero kung iyon na nga ang mamahaling kotse na sinasabi niya, ano naman ang tungkol sa Toyota Land Cruiser na nakikita umano niyang ginagamit ngayon? May mga taong nakapansin na meron daw itong wangwang o blinkers. At ang tanong, bakit siya gumagamit ng wangwang? Ayon sa mga opisyal na paliwanag, pwedeng gumamit ng blinkers kapag may emergency o kapag ito ay may kinalaman sa pagpapatupad ng batas. Pero si Marcoleta, anong ahensya ng gobyerno ang nagbigay sa kanya ng karapatan na gamitin ito? At nasaang sitwasyon siya na kailangan niyang gumamit ng emergency lights? Isa pang tanong, kung meron siyang Audi R8 at may Land Cruiser pa, kasama pa ang iba pang sasakyan na hindi malinaw na nakasaad sa kanyang SALN, ilan ba talaga ang kanyang mga kotse? Ano-anong models? At bakit hindi ito dineklara ng detalyado tulad ng ginagawa ng ibang public officials? Ang ibang senador at congressman ay naglalagay ng kumpletong listahan ng kanilang mga sasakyan, pero sa kaso ni Marcoleta, parang sadyang simple lang ang nakalagay at hindi binanggit ng maayos ang bawat item. Ito ang problema kapag may mga dokumentong posibleng hindi totoo o kulang sa impormasyon. Kung kaya niyang magsumite ng hindi tumpak na SOCE at lakas loob pa niyang sabihin na wala raw batas na nag-uutos na dapat niyang ilagay ang pangalan ng mga nagbigay ng pera sa kanya, ano pa kaya ang iba pang hindi niya sinasabi sa SALN niya? At ano ang rason kung bakit kailangan pang ilihim ang mga bagay na dapat naman niyang ideklara bilang isang public official? Ngayon, isipin natin ito ng mabuti. Kung isang ordinaryong empleyado ang magtatago ng ari-arian o maling halaga sa kanilang dokumento, malaki ang posibilidad na sila'y masuspinde o makasuhan. Pero kapag politiko, bakit parang may mga pagkakataon na hindi sila agad napapanagot? Ito ba ay dahil sa impluwensya? Dahil ba may koneksyon sila sa mga nasa posisyon? O dahil ba alam nilang marami pa rin ang naniniwala at nagtitiwala sa kanila kahit may mga lumalabas na isyu? Kaya mahalagang tanong ngayon, kung hindi malinaw ang deklarasyon niya sa kanyang sasakyan, gastusin at yaman, paano pa natin masisiguro na ang ibang bahagi ng kanyang SALN ay totoo rin? At kung may mga ganitong tanong na hindi nasasagot, ano ba ang dapat nilang gawin para malaman ng publiko ang buong katotohanan? I-share mo naman ang opinion mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.